Ang normal price niya is ten forty-five. Ngayon is seven something na lang. So, kumuha ako ng apat. Tapos guys, ang cherry napakamahal. Itong, itong isang panet na to, alam niyo ba magkano? fourteen dollars. So, isa lang kinuha ko kasi sobrang mahal. Then, ito yung onion, ito yung potato, ito yung oranges. Bumili din ako tag sa sampo.
And then, bumili din ako lemon and ng apples. And bumili din ako ng liquid detergent, dishwashing liquid. And then, ang fabric softener. And then, ang dishwashing powder, tipid-tipid. And then, bumili din ako ng mga spices, as you can see. Dahil hindi naman halatang mahilig ako magluto, no? Kasi maraming spices. Yan. Ng ibang vegetable na binili ko. Carrots, local lettuce, baby leaf salad, Australian broccoli, and then lemongrass, and then sweet beans. Bumili din ako ng beetroot and then ng uh, celery. Bumili din ako ng rice vermicelli o bihon, tonic, almond milk, century, uh, tuna, Ayam brand, cereal, passata, tomato sauce, and then coconut cream. And then tomato puree. Yan. Yan ang mga pinamili ko. And then bumili din ako ng tinapay, teriyaki rice crackers, pizza crust, Skyflakes. Nakita ko na Skyflakes. So, bumili ako. And then, mga chips. Mga chips nila. Mahilig sila sa chips. Yan, different variety of chips. Bumili din ako ng almond, almond nuts, ng miswa at ng serviettes. Yan, bumili ako ng juices. Tsaka ito yung dalawang ice cream. Yan yung dalawang Häagen-Dazs na sale. On sale yan. Paggawa ng spring roll, bumili din ako ng pambalot. And then yung tori karage na chicken para sa mga bata. And then yung tori karage chicken para sa mga bata. Mga alaga ko pati drinks and then ice cream. Nag-sale ito, oh. Dalawa for nineteen dollars ang Häagen-Dazs. Yan. Nag-sale kasi ang Häagen-Dazs kaya bumili ako ng dalawa. Tsaka mga juices. Bumili din guys ako ng ngoyang. And then ang prawn. And then ang sausages. And then ang ham. At saka minced chicken. And then this steak.
And then, ito, karage, ito, karage. And then, chicken nuggets, minced beef, and frozen minced pork. Yan. Yan ang, tsaka, ang fresh mince. Lahat guys ang akin na pamili worth four hundred dollars.